September three hanggang fifteen ay ginanap sa S M City Marilao ang ReGeneration twenty-five Bulakenyo Artist in Nourishing Community, isang eksibisyong tampok ang mga obra ng mga Bulakenyo artist na nagpapakita ng kanilang masining at galing sa larangan ng pagpipinta.
Kung hindi nyo po naitatanong, nung nakaraang linggo pa po kami nag-open ng Singkaban dito po sa S M. At ito po yung regeneration. Ipinakita po ng mga talentong Bulacan ang kanilang talento sa larangan ng pagguhit. Sa pagtatapos po ng Singkaban Fiesta, bilang lahing Bulakenyo, sama-sama po tayo na kulayan natin, pintahan natin ang ating lalawigan bilang isang pamana sa ating lahat na tayo bilang lahing Bulakenyo ay mayroong maipagmamalaki. Ang mayaman na sining at kultura, ang mayaman na tradisyon na dito lamang sa ating dakilang lalawigan ng Bulacan mayroon na talaga namang dinarayo at binabalik-balikan.